Maulan na Miyerkules sa atin lahat dito sa Hong Kong. Good morning po sa atin lahat. At tayo'y good morning, good afternoon, good evening sa atin lahat, saan man, ta, saan man panig ng mundo, mga kapwa O F W. At ito nga mga pre, mga be, tag-ulan at magbabago na ng weather dito sa Hong Kong. Marami na naman ang inuubo, sinisipon dahil nga ito nagbago na, tag, ano, lumamig bigla. Tapos umuulan pa. Ngayon, gagawa tayo ng lunas para sa ubo at uh, sipon. At uh, ito napanood ko rin lang. Pero sabi effective at saka maganda at saka organic. O, walang chemical na ano. Kaya eto, gawa tayo. Uh, honey at saka garlic man. Uh, red onion, shallots. Wala akong red eh. Ito na lang shallots. Kaya yan guys. Para sa makati ang lalamunan at may ubo. Ito. Maganda, maganda daw. I-try natin. Pero ang daming ano nababasa ko sa ano, sa pati yung isang doktor na nagsabi, maganda itong honey ko. Honey ni Amo. <laughs> uh, bawang, balatan natin. Ano kaya ipitpit? Pitpitin konti para mag-ano yung dapat din, pero bawang at saka ano lang naman ang nakita ko, sibuyas. Ayan guys. Alam nyo, maganda rin yung mga may napapanood tayo na remedy, home remedy para sa mga ganito, ubo, sipon, lalo ng ubo, kati ng lalamunan, hindi ka makatulog sa gabi, itinataon pa yung kung kailan kasarapan ng tulog, saka ka uubuin. No?
Tapos magpa-doktor ka dito sa Hong Kong. <laughs> Ubo lang ha, ubo lang. Sangkaterbang gamot ang ibibigay sa'yo. Kaya ako pag inuubo ako, hindi na ako nagpapadoktor dito eh. Ano na lang, naglalaga ako ng luya. Tapos, yun. O kaya yung fresh na luya na lang, tad, uh, tadtarin ko, tapos lagay ko sa thermo, lagyan ng mainit na tubig. Pag inubo, yun ang iinumin ko. Hindi ako nag-iinom ng gamot. Kasi, naranasan ko na nagpa-doktor dito. Wala nang iba akong nararamdaman kundi ubo lang. Ubo lang, wala na. Alam nyo ang ibinigay, pitong klaseng gamot. Kaya mas maganda pa yung ganito, gawa ka ng remedy. Pero ito na pa, ano eh, maraming nagtestify na talagang mabisa, lalo na pag yung ubo. Kasi nga, na, na, su, anong Tagalog yung soothe, yung S O O T H E, sa lalamunan, nakaka, ano ng lalamunan. Eto, may, matagal na itong honey ni Amo eh. O, may bago pa. Eh, pag inubo siya mo, di yan ang ipainom ko. <laughs> Diba? Tapos, itong sibuyas. Red naman ito eh, kaya okay na ito. Mas maano pa nga ito kaysa yung red. Yung red onion. Shallots ito, mas matapang pa. Tapos, ibabad ng pwede na tatlong araw o isang araw. Pag may awa ng Diyos, uh, ano pa naman. Okay, okay pa naman ako. Kaya lang gawa nga tayo kasi nga itong weather, ayan, umuulan. Kahapon pa umuulan dito sa Hong Kong. Nagbago na, palamig na. Sabi ni Amo, dalawang araw lang daw lalamig tapos iinit na naman. Kaya dyan nagkakasakit. Alam nyo naman mga inchik, mahina ang mga mahina ang mga resistensya. Ganyan, para Hmm. Ay, i-chop na lang natin yung garlic para mag-ano yung lasa. Hindi ko na hinugasan kasi malinis naman. Para hindi matanggal yung yung dagta niya. Ayan. Guys. Kaya maliit itong jar ko. Ayaw na ayaw pa naman niya mo ang amoy ng ano, ng bawang at saka sibuyas. Ay, wala nang paglagyan. Lagyan ko ng ano. Epektibo daw ito eh. Kaya try natin mga be. Kasi, kaysa mag-inom ka ng mag-inom ng mga kung ano-anong gamot, ito na lang. Okay naman to. Ang bango. Ayan. Ano ba? Dagdagan natin ng bawang. Kasi ang bawang maganda talaga. Ano to eh? Ancient uh, spicy. Spice. Ibabad ito. Kailangan, uh, tama na yan. Kasi maliit lang naman itong jar ko. Oh. Tama na yun. Tama na yun. Tapos, buksan na natin itong itong honey ni Amo. Kaysa mag-expire, di gamitin ko na lang. Mapakinabangan pa. No? Anong expiration ba nito? Oh, twenty twenty-four. <laughs> Kaya, gamitin na natin. Total mag-expire na sa itong twenty twenty-four. Ay, ah, muntik na.
Mamalengke pa. Ay ah. Mamalengke pa ako eh. Pero inaantay ko lang matapos yung winawasing ko sa na bedsheet pa, bago isampay ko muna. Ayan guys, oh. Para sa mga kapwa natin O F W, try nyo ito mga guys. O ayan. Lagyan ng honey. Tapos pag may ubo, bago matulog, isang kutsara daw. Yun ang sabi. Ay. Ayan. Tapos ibabad natin ng pure naman, pure naman itong honey siguro. From ano to eh, Thailand. Kasi yung iba may mga peke, lalo na sa ano bibili sa supermarket. Okay na yan. Tapos ibabad lang natin hanggang sa pag uh, kailangan natin gamitin. Matikman nga. Mm. Kasi yung bawang at saka sibuyas, lasang sibuyas. <laughs> Hindi, uh, nakita ko sa Facebook at saka epektibo daw talaga ito, guys. Lalo na yung mga may ubo, lalo na at ngayon taglamig, magbabago talaga ng panahon, hindi natin maiwasan na magkasipon. At tayo'y ang hirap pa man din ang ano, ang mag, ang may ubo. Lalo na kapag yung bago ka matulog o kaya kalagitnaan ng yung kasarapan ng pagtulog eh, biglang mangati ang lalamunan. Kaya eto, guys, gawa kayo kaysa yung <clears throat> gamot. Kasi dito sa Hong Kong talaga kapag magpa-doktor ka, ubo lang ah, ubo o kaya sipon. Ang daming gamot.
Kaya minsan lang ako nagpa-doktor, mula nung dumating ako dito, ang tagal ko na dito, ilan, eh, dekada na rin ako eh. Dito sa Hong Kong. Minsan lang ako nagpa-doktor. Diyos ko, grabe ang gamot na ibibigay sa'yo. Ayan guys, oh, ayan. Pampalakas din ng ano eh, ng immune system daw. Kasi yung mga nag-testify sa mga napanood ko, ano guys, effective at saka organic talaga. Hindi kay, hindi mo kailangan ng tablet. Kaya gawa na kayo guys. Hindi naman sa ano na may uubuin tayo, pero in case lang, at least meron na tayo nito, di ba? Kaysa maggamot-gamot ka pa. O, di ba? Yan guys. At ito ipapakita ko. Umuulan kasi. Ayan. Umuulan. Dito sa Hong Kong. Sabi ni Amo nga, mag uh, dalawang araw. Ayan. Ayan guys. Nagawa ko na. Itatabi lang ito at uh, gagamitin kapag kailangan na. Mga kahit magtagal ito, hindi naman masisira eh. Kaya gawa na kayo mga guys. Ayan lang guys. Thank you for watching. Sana paki-like at subscribe na rin. Yung mga hindi pa nakasubscribe, pag napadaan sa inyo ang aking content video, paki-like and subscribe. Thank you! Bye!